Lahat.
Ngayong araw, pinagdiriwang po natin ang kapistahan, dakilang kapistahan ang pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa Panginoon. Sa Ingles ay Annunciation. Well, alam niyo naman po yung kwento about Annunciation, yung anghel bumisita kay Maria and he announced the good news kay Mary. And Mama Mary said yes. Dalawang bagay po para sa akin ang binibigay, binibigyan din ngayon ng ating readings, nire-remind tayo. Una ay ang kahalagahan ng pagpapahayag ng mabuting balita sa buhay natin bilang mga Kristiyano. Naalala ko, mayroong mga lingkod na nag-sharing sa isang gathering at mayroong pare. Sabi nila sa kanilang sharing, minsan, Father, pinaiiksi namin yung gospel or kinakat namin yung verses. Minsan naman, tinatanggal talaga namin. Alam niyo, itong matandang pare ito, sabi niya, you know what? The word must not be sacrificed. The word must not be sacrificed. Dapat ipahayag. Always ipahayag. Ipahayag na walang labis at walang kulang. Walang labis at walang kulang. At bilang mga binyagan, pinapaalalahanan tayo. We share in this function of Jesus, the so-called prophetic, yung pagpapahayag ng mabuting balita. Naalala ko yung isang pari, pumunta siya sa remote area at nag-celebrate ng Mass. Pagkatapos ng misa, sabi nung sakristan, Father, dalawampu lamang ang koleksyon. Dalawampu lamang. twenty pesos. Tumingin yung pari sa kanya. At sabi ng pari, huy, hindi yan yung pinunta natin dito. Pumunta tayo dito para ipahayag yung mabuting balita. Ipahayag yung mabuting balita. The angel reminds us that as Christians, bilang mga Kristiyano, each one of us ay mayroon pong duty to proclaim the good news, who is Jesus. Well, hindi nyo naman po kailangan pumunta sa mga remote areas. Start at home, sa inyong pamilya. Start sa inyong ministry. Magandang starting point po yun. Magandang starting point. So una, duty.
The angel reminds us of our duty sa pagpapahayag ng mabuting balita sa ibang tao, sa pamamahay natin, sa community natin. Secondly, Mary reminds us of the right response. Yung tamang sagot every time the word is proclaimed. And it must be yes. Sabi nga ng Salmo, no? Here I am, I come to do your will. Yes, Lord. Opo. Mahirap lang minsan, ano, ka, dahil minsan di natin maintindihan yung mga mabuting balita. Like Mary, di niya naman naintindihan lahat. But when it comes to God, kahit ano pa yan, she said yes. Hindi niya naintindihan lahat eh. Ganon din naman tayo. Hindi lahat natin maintindihan. And Mary is reminding us to have faith in God. Please say always, always yes when it comes to God, when it comes to the Word of God. So dalawang bagay po ang pinapaalala sa atin. Una, our duty, obligation to proclaim God's Word. And pangalawa, nire-remind tayo na dapat ang sagot po palagi natin sa Diyos ay, yes, Lord, here I am. I come to do your will.